Oo, gusto mo sumama sa amin pag minsan? Para makakalabas ka naman, hindi lang dito sa loob ng bahay. Ano, kasi pag nandito ka sa bahay, hindi umano yung utak natin eh. Pero pag sasama-sama ka sa labas, nagiging productive siya, mas mapapadali yung paggaling mo. Kasi yung environment, kung marami kang kasama, mas masaya. Yun. Maano na, maayos na pati yung mata niya eh.
Ayan, mga kalingap, marahay na aldaw saindo gabos, mapagpalang araw para sa ating lahat. Ayan, thank you, thank you, Lord. Huwag natin kalimutan lagi na magpasalamat sa itaas. Ano mang mga nangyayari sa buhay natin, maganda man o pangit, magpasalamat pa rin tayo. At syempre, ano mang plano natin sa buhay, ilapit natin to sa Kanya at isama natin ang Kalingap sa ating mga prayers. Ayan. At syempre, thank you rin sa ating ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang. Ayan, at sa kanyang may bahay, Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. Ayan, support din natin yung kanilang mga charity vlogger, mga scouters. Sama nyo na rin po yung mga Kalingap Reactors. <laughs> Ayan. Tapos, syempre, ang maisasuggest ko sa inyo, ang masasabi ko lang is, wag nating skip yung mga ads nila Kuya Val, nila Kalingap Rab, at iba pang mga charity vlogger, mga scouters. Kasi doon man lang is nakakatulong tayo sa kanilang mga tinutulungan. 'Di ba sila Kuya Val, sila Kalingap Rab, ang kanilang pagtulong ay hindi biro, talagang panghabang buhay, talagang may pagbabago sa bawat buhay ng pamilya. Kasi edukasyon, pabahay, 'di ba? Tapos yung mga scouters, yung mga maliliit na charity vlogger ng Kalingap, support din natin kasi balang araw, sila na yung susunod na magpapabahay kasi sumusunod sila sa yapak ni Kuya Val. O, di ba? <laughs> Ito na nga, mga kalingap, bale, share natin tong video ni Kuya Val para kahit paano naman is makatulong din tayo. Ito man lang is makatulong tayo kahit maliit na bagay. Ayan. Natatandaan nyo ba si Vina? Ayan, di ba? Napaka ano talaga, nung unang punta nila Kuya Val, halos hindi ito makausap, depression talaga yung umaatake sa kanya. Pero ngayon, magaling na. Tsaka hindi lang, ang pagtulong talaga nila Kuya Val, hindi lang one time. Talaga ina-update, update nila, pinupuntahan palagi, kinukumusta, na kahit nga minsan okay na, binibisita pa rin nila. Ito, sabay-sabay natin panoorin ang pagbisita nila Kuya Val sa bahay nila Vina. Wow. Pansin ko lang ah, ang laki ng improvement ng video ni Kuya Val ala mala teleserye. <laughs> Congrats, Kuya Val.
At ito naman ang kalsada papunta sa ating Naga area. Ito po yung tinatawag natin na Maharlika.
Ito ang papasok papunta kila Vina Morales. Si Vina Morales po ay isang babaeng depressed. Isang dalagang depressed na kinuha ng ating kalingap.
Ayan, yan yung itsura ni Vina noon, nung unang-unang pinuntahan nila Kuya Val.
Ito po yung
Tapos yun naman is yung mga ina-update-update na nila Kuya Val.
area natin papunta kay Vina Morales.
Ayan, ngayon makikita na natin si Vina Morales.
Mga kaibigan, pupunta kami ngayon kay Vina Morales. Ito po yung kanyang bahay po. Ayan.
Wow!
Sari-sari store ni Vina Morales. Ito ang lola ni Vina Morales, si Lola Rufina.
Ako po si Vina Morales. Kasama ko po si Nanay Rufina.
Vina, kamusta ka ngayon, Vina?
Okay naman.
Okay naman pa. Oo nga mo, gumaganda si Vina ngayon. Nakakain ka ng ano? Umagahan na? Agahan? Sa mga everyday, anong routine na ginagawa mo pagising sa umaga?
Siyempre, yung una po, nagpi-pray.
Okay, ito yung maganda. Tapos?
Umiinom ng gamot.
Ay, okay. So, okay na okay na pala si Vina. Marunong na siya ng uminom ng sarili niyang gamot. Ng ano, ng patanghali, anong ginagawa mo? Lumalabas ka na dito sa ano?
Ay, pagbibili po ng ulam dyan sa Sa Galaba po.
Ah, okay. Ah, so magaling na magaling na.
Sa tambak labahan siya.
Oo, so magaling na magaling na.
Pagluto po? Sa laba po.
Ah, laba lang.
<laughs> Naalis po ako.
Eh, it's okay. Oh, okay naman yun. At least meron kang improvement, may exercise. Kasi kailangan mo din yun eh, no?
Opo.
Kailangan sa ano. Hindi ka naman nalulungkot na.
Eh, hindi po.
Ah, <laughs> okay.
May ano, may radyo.
Ah, maganda na yung Ah, may radyo. Ayun ang pinaglilibangan mo, ang radyo. TV. Asan na yung TV mo dyan?
Wala po.
Ah, wala.
Ah, wala na silang TV. Sana may mag-sponsor sa kanilang TV or sana magkaroon sila ng TV. <laughs>
Sa oras. Huwag mong kakalimutan, no?
Ay, opo.
Pero the best ang exercise, huwag makalimutan, ha? Mag-exercise ka kahit mga walking-walking, stretching lang, yun, mga ganon. So, magiging active yung katawan mo. Kasi kung di tayo kumikilos, yung body parts natin, yung mga ugat-ugat natin, di yan eh. So, yun ang pinakang kailangan mo. Kung gusto mong kumanta, kumanta ka. Kasi para sa mind naman yun. Yung Daloy ng ano, ng dugo sa puso, yung gano'n.
Tama.
Smile lagi, laging happy. <laughs> Kahit konting ano, bagay na makapagpapasaya. Maintain natin yung lagi tayong nakangiti, tumatawa, yung mga gano'n. Vina, ano naman ngayon ang ano, iniisip na pwede mong gawin? Kaya ngayon na magaling ka na, meron kang naisip na pwedeng gawin mo ulit para mas okay yung lifestyle mo araw-araw? Libangan, eh, kaysa yung maglalaba ka, may iba ka pang naiisip na gawin?
O, katulad ng pamamasyal, o, di ba? Pag-scout. <laughs>
Ah, halimbawa po, tawag yun, trabaho po.
Kahit dito lang sa loob.
Ang galing naman ni Vina. <laughs> Di ba? Magaling na magaling na talaga siya.
Kung meron pong ano, <laughs> available na.
Oh.
Ano ba ang hilig mo? Ano bang gusto mong gawin, if ever?
<laughs> Kung ano yung pagkaloob po.
Ah. Dito, sa loob lang.
Sama natin minsan. Pwede siya, available siya sama.
Oo. Gusto mo sumama sa amin pag minsan?
Yun, no?
Para makakalabas ka naman, hindi lang dito sa loob ng bahay.
Ay, pagkasama ko po sa Ate Rich, lagi po kaming ano, nag-scout po kami.
Ah, lumalabas kayo.
Pumunta po kami ng Pilar Sorsogon po, di ba kaya mas nagpaalam kami.
Oo.
Third week ng September yata po.
Pero hindi everyday or alternate naman. Sinusundo ka ni Ate Rich dito?
Ay, ano po, mahaba po ang ano namin, pag nag-i-scout po siya na dire-diretso. Gaya po nung nag-check up kami po, halos dire-diretso po kami. Sinusundo ko sa bahay. Doon ako natulog sa
Ah, maghapon nasa labas kayo. Ano, kasi pag nandito ka sa bahay, hindi umano yung utak natin eh. Pero pag sasama-sama ka sa labas, nagiging productive siya, mas mapapadali yung paggaling mo.
Ayan, ang ganda naman ng naisip nila Kuya Val, di ba? Pwede nilang isama-sama si Vina para mas gumaling. Parang si ano, si Reyna, di ba? Para mas nag-improve yung kanyang ano, sarili kapag nakakasama-sama sa mga ano nila, scout, di ba? Sa mga pagbablog.
Kasi yung environment, kung marami kang kasama, mas masaya. Yun. Maano na, maayos na pati yung mata niya eh. Dati-rati, ang focus ng mata niya talagang diretso lang eh. Pero ngayon, no, may spark na ulit yung kanyang mata. At ang smile niya, <laughs> yung smile niya is talagang, sabi kong okay na okay na. So, Vina, tuloy-tuloy mo lang. Tuloy mo lang yung mga routine na ginagawa mo. Huwag lang yung basta stagnant ka sa isang lugar. Huwag. Dapat lagi kang kumikilos para mas maging okay yung ano, yung health mo. You're welcome.
Nay, may bigas kami dala, bigas.
<laughs>
Ito, may bigas tayo.
Wow.
O, Nay! Bigas!
Wow.
Bigas ng buhay. Tapos may konti akong pera ibigay sa inay, ha? Pasensya na po kayo at walang pera si Kuya Val, ha?
Okay lang po, Kuya Val.
1 milyon yan. Kay Vina ay 2,000 at mag-asawa na ito ay nag-iipon na. Nay, thank you so much, ha? Dala ko si Lori. Umalis dito, Nay, para ikaw ay makita, makilala po. Ha?
Wala. Lagi ko lang po kayo napapanood since kay ano, kay Kuya Gabisera. So ngayon sobrang happy ako na nakapunta ako at syempre nakita ko ulit si Vina for the second time. Ayan, nung una doon sa ribbon cutting.
Maraming salamat sa inyo. At si Vina ay ano.
Ano, magpaalam tayo?
Ano, Vina? Ah, paalis na ulit kami, ha?
Salamat, Kuya Val, po nakarating po kayo. Kahit pagdalaw na malaking blessing na yung pagdalaw.
Ayun, talagang magaling.
Dagdagan pa ng ano, food.
Ng bigas. Ayan. Sige, thank you. Opportunity. Nanay, maraming salamat din po. At nakarating ako dito sa inyong bahay na pinagawa din ni Kuya Val.
Opo.
Salamat po ng marami. Thank you, Vina.
Salamat po, Kuya Val. Kasi nung last na ano po is nagkasakit po ako. Kumbaga ay nakita ko ulit si Kuya Val, binisita ko. Tsaka sa Ate Rich, tsaka family Kuya Val. Tsaka Kalingap din po.
Ah, binisita sila.
Sa iyo din po, te.
Ayan.
Salamat po, God bless.
Nay, okay muna. Basta dito kami twice or once a month, ha? Ano po? Di ako makalimot na di ka dala.
Kahit papaano. Ayan, sabi ni Kuya Val, bibisitahin sila kahit once a month. Ayan, galing.
Vina, bye-bye muna.
Apo, sige po, sige.
Bye na, Vina. Bye-bye. God bless. Keep smiling.
Ayan mga kalingap, di ba? Napakalaking improvement ni Vina. Kaya thank you, thank you kay Kuya Val Santos Matubang. At syempre sa itaas, unang-una talaga sa itaas dahil si Kalingap Rab or si Kuya Val ang ginamit ni Lord para dalhin kina Vina at sa iba pang mga nangangailangan. Di ba? Talagang magaling na si Vina. Ang gaganda na ng mga sagutan niya. Talagang nakakasagot na siya ng maayos. Sabi nga ni Ma'am Lori, di ba? Ang mata niya is talagang may ano na, may kulay na. <laughs> Ayan lang mga kalingap, thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.